Magandang umaga po sa atin lahat. Ito na naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Pag-usapan uli natin ang Cha-Cha. Alam niyo, marami tayong pwede pag-usapan dito. Pero, you know, importante itong maintindihan natin. Okay? At it is always my pleasure to help you uh, in fully understanding ano ba talaga itong nangyayaring ito sa ngayon. Okay? Uh, bago ang lahat, gusto ko munang ipaalam sa inyo na sa Friday, hindi naman po tayo magkakameron ng Usapang Pulitika sapagkat meron po akong meeting uh, maghapon. So, kailangan ko maghanda. So, anyway, so kita-kita ulit tayo nito sa Lunes next week. Nagpapaalam na ako sa inyo, ha. Anyway, ang pag-usapan kasi natin ngayon yung pakulo o pakana o proposal ni Senator Zubiri. Kasi kung yung mga hindi nakakaalam pa ng balita, meron na pong development, 'di ba? Nagkaroon ng petisyon na umiikot di umano at may mga bayarang nangyayari. At bilang reaksyon di umano, pinatawag yata ni Pangulong Marcos si Speaker Romualdez, Martin Romualdez, at saka si President ng Senate na si Juan Miguel Zubiri, si Migz Zubiri. At nagkaroon ng pag-uusap na sabi daw di umano ni Pangulong Marcos, sabi lang ito ni Senator Zubiri, ay inatasan siya na manguna na ang Senado. At nagkaroon nga ng panukalang uh, uh, amendment ang ang senador na kung saan doon sa uh, resolution na yon ay nilalayo na uh, in spirit ay gagawa ng resolution na na magi, na, na uh, parang joint resolution siya ng Senado at ng House. Voting separately, two-thirds majority voting separately, to amend three specific provisions in the Constitution, focus on the economic provisions. At mamaya pag-uusapan natin kung ano yung mga provision niyan. Ngayon, <clears throat> ang sabi kasi ni Senator Zubiri, ito daw ay para maiwasan ang constitutional crisis. Kasi ang lumalabas ngayon, yung petisyon di umano na umiikot ay may pagbabanta na maghati-hati sa bansa. Uh, sapagkat magkakaroon ng constitutional crisis. Mamaya tutugunan natin yung argumentong yan. Pangalawa, uh, Yung punto na iwasan na natin yung mga agam-agam na pakikialaman yung uh, entire Constitution. Uh, isa yan sa mga pinagdududahan ngayon ng ano natin na kapag Constituent Assembly, kasi balikan natin, di ba, tatlong paraan ng pag-amend ng Constitution. Una, by Constitutional Convention, na halal ng tao. Yung Constituent Assembly na kung saan ang Kongreso will sit as a body, a joint body to amend the Constitution and even revise it. Uh, and also, by the way, the CONCOM is free to amend and revise. Magkaiba po yung amend at revise. Pinaliwanag ko na yan. Ang amendment, yung hindi mo pinapalitan yung hilatsa ng Constitution, may pinapalitan ka lang ng mga uh, may isa-isang provision. Kunyari, pinapahaba mo lang o pinapaikli mo lang isang bagay. Yung number, pinapalitan mo. Pero hindi yung substantively ay napalitan mo yung ano yung basic na diwa o buod ng konstitusyon, yun po yung revision. O kaya tumatawid na sa ibang uh, articles yung mga amendments mo. Hindi na ho amendment yun, revision na yan. Ayon sa Korte Suprema. At uh, ang ikatlo nga ay yung People's Initiative, Petition for People's Initiative, na nililimita lang sa amendments, hindi pwede sa revision. So ang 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 sabi ng uh, ni Senador Zubiri, uh, mayroon kasing agam-agam na pag ang constitutional uh, process of, of amending will be given to Congress, eh baka pakialaman na lahat. So itong petition, itong itong resolution na ito na i-final ni Senator Zubiri, nakatutok lang sa economic provisions. Kasi gusto ngang alisin o ibsan yung mga pangamba ng mga tao na pakikialaman na lahat. Pahabain ang kanilang termino, yung mga ganun-ganon, mga masyadong self-serving. Tama naman, maganda naman yung diwa ng provision. Pero may meron kasing problema eh. Una, maraming problema pala. <laughs> Una, gusto kong tugunan yung sinasabi ng, ng Senate President na nagkaroon ng constitutional crisis kung People's Initiative. Para sa akin, wala namang constitutional crisis sapagkat ang People's Initiative ay malinaw na meron ng jurisprudence dyan. Di ba pinaliwanag ko na yan sa inyo? Nung Santiago versus Comelec noong nineteen ninety-seven, nagsabi na ang Korte Suprema na yung Republic Act na itinatag ng Kongreso noong nineteen eighty-nine para uh, pangasiwaan ang People's Initiative na tinawag ng Initiative and Referendum Act ay hindi sapat para giyahan ang proseso ng pag-aamyenda ng konstitusyon sa pamamagitan ng People's Initiative. Insufficient, inadequate.
At noong two thousand six, doon sa Lambino versus Comelec, muli ang Supreme Court, in effect, pinagtibay yun sapagkat hindi nila ginalaw. Kasi may opportunity naman nga silang i-revisit yung Lambino, ay yung, yung Santiago versus Comelec. Pero sinabi nila there is no need to revisit. That means the judgment stays. So ano ngayon ang posisyon? Ang posisyon ngayon, walang enabling law ang People's Initiative with respect to the Constitution and it wants to be amended. Ang meron lang, ang may bisa lang yung law na yon na pinasa ng Congress, yung I R A law, yung Initiative and Rev-, uh, Referendum Act, ay kung ang gigiyahan nito ay ang paggagamit ng People's Initiative para sa mga batas sa lokal at sa nasyonal, pero hindi yung saligang batas. So yun. So ano ngayon ang constitutional crisis doon? Eh meron tayong umiiral ngayon na pre-, na precedence and jurisprudence. Malinaw po kasi dito ang tinutumbok na constitutional crisis ni Senator Zubiri ay yung kapag magkaroon ngayon ng Constituent Assembly, ibig sabihin niyan kung hindi pwede ang People's Initiative, wala namang CONCOM, di ba? Ayaw naman nila magpa-eleksyon ng Constitutional Commission. Ang constitutional revenue na lang to amend is yung Constituent Assembly na kung saan yung Kongreso, the House and the Senate will now be the one who will be making the amendment. But there is a provision kasi in the Constitution na malabo kasi hindi nila na-specify ang ano ang kung anong paraan, magmi-meet ba jointly ang Senado at ang House, boboto ba sila jointly o separately? So may ganong klase ng issue na uh, parang um, talaga naman totoong hindi malinaw. So, but but is there a constitutional constitutional crisis here? I don't think so. Because there is a remedy to that. Sabi ko nga, pupunta ka ngayon sa Korte Suprema. Ang Korte Suprema mag-interpret. Kasi ang Korte Suprema pwede mag-interpret. At pwede sabihin, sabi kong may dalawang paraan para ma-interpret ito, yung tinatawag na strict textualist o uh, originalist. Titingnan ngayon, ano ba talaga yung teksto ng konstitusyon? Diba? Yun yun, yung textualist, ano yung pagkakasulat? O kung ganyan, at hindi binanggit na separately, di ang assumption dyan ay jointly. Hmm. Eh, ito ang tinatakot ngayon ng Senado. At mamaya babanggitin ko kung bakit. Meron pang isang paraan para masolve ang problema na yan, which is again going to the Supreme Court, and the Supreme Court would go back to the minutes of the proceedings of the Constitutional Commission that drafted the nineteen eighty-seven Constitution. Babalikan nila ano ba yung mga debate dyan. Makikita nila, oh, ito talaga palang intent. Kasi yan nga talaga ang problema ng ating saligang batas. Ano ideally, without even addressing all these issues na ingay ngayon, personally, sa akin, kailangan na talagang palitan ng saligang batas, but not in this way. Okay? <laughs> You know, not, not in the way that it is being proposed. Para sa akin, ang pinakamatibay pa rin ng Constitutional Convention.
Now, kasi talagang sa totoo lang, napakahaba, ang daming letra, isa na yata sa pinaka, masyadong verbose, pinakamahaba na tayong saligang batas sa buong mundo itong atin. Uh, o isa sa pinakamahaba. May mga nalimutan, katulad niyan, hindi na-specify. Kasi ang alam kong kwento diyan, yung constitution na pinalitan nito, yung nineteen seventy-three, unicameral tayo, isa lang yung ating parliament. Nung nagdedebate, ginawang bicameral ang ating legislature, nalimutang i-adjust yung provision na yan. Nakalimutan. Kasi kung titingnan mo sa iba namang sa iba namang provision, uh, meron namang specification like sa Declaration of War. Merong nakaspecify kung paano, ba jointly ba o separately. Pero pagdating dito sa amendment, hindi nabanggit. So ang ang ang, ang duda ko dito, duda ko dito nakalimutan. Pero in any case, that is for the court to determine. So there is no constitutional crisis because there is a body that can define, decide on this. The court. So anong kinakatakot ng Senado? Na hindi inaamin ni Zubiri, pero klarong nasabi na ng maraming senador, kapag joint, pag jointly ang ano, ang ang decision making, lalamunin ng malaking house ang Senate. twenty-four lang ang senador, lagpas sa tatlong daan yata ang member ng House. So paano yun? Pagbutuhan, kahit pasolido yung twenty-four, talo lang sila ng twenty-five congressman, which is just less than ten percent of the entire membership. Tama nga naman, di ba? So yun ang sinasabi nilang constitutional crisis kasi matitrete ng power ng Senate. But you know, there is no constitutional crisis because there is a remedy in the Constitution. You go to the courts. Di ba? Ano bang crisis ang pinagsasabi ng mga to? Di ba? You can always go to the court and let the court interpret the law or the Constitution. In any case, ang isang infirmity naman nitong ginagawa ngayon ni Senador Zubiri ay ganito. Mamaya may bibigyan babang substantive and procedural. Yung procedural muna. Kasi itong sa resolution niya, inihahain niya sa Senate na parang yung resolution, number one, sinasabi na pinopropose na, na by a two-thirds majority of the Senate, nagpo-propose sila ng amendment na gusto nilang ipa-adopt sa House later. Pwede rin ang House mag-file ng similar resolution with that particular provision already there. Now, may technicality po dito. Sapagkat para sa akin, sa ganang akin, kailangan muna sila mag-convene as a joint body before they propose.
Parang ginagawa nila ngayon, tinatrato nila ang pag-amyenda sa saligang batas na parang ordinaryong batas na kung saan magpa-file ng proposal sa House, sa, sa Senate, dadaan ng proseso, tapos kung walang version sa House, ipapasa sa House, kung mula sa Senado walang version, ang kung, kung mula sa House walang version sa Senado, ipapasa sa Senado, tapos magkakaroon ng bicameral conference committee. Yun na yung joint. Parang tinatrato nilang parang regular legislation. A reading of the Constitution would imply, at least to me, that first there must be a resolution for a joint meeting. Yun muna ang laman dapat ng resolution. And then when they come together, that's the time they entertain proposals. Hindi po ito ordinary lawmaking. Ito'y nakalagay dyan, two-thirds vote of all members. Abay, pag sinabing all members, ang implikasyon nito ay dapat muna kayo magsama lahat ng Congress. Di ba? But this is still a constitutional question that needs to be addressed by the court. So yung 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 rutang sinusundan ni Zubiri ay mukhang may flaw sapagkat ina-assume niya na amending the Constitution is like an ordinary legislation. Ano ba yung mga gustong i-amend? Kasi nakalagay na doon sa pro, sa resolution nila na number one, uh, merong hina, uh, nagre-resolve na magkaroon ng amendment uh, na aproba ng two-thirds ng Senate at saka two-thirds ng House. Pero resolution lang yun sa Senado na i-adapt lang ng House. So magkaiba yun kaysa doon sa they resolve to come together and then propose. Kasi ang nangyayari ganito, ako yung Senate, nag-resolve ako na magkaroon ng amendment, itong amendment ko. And then i-adapt ito ng House. Iba po yun doon sa mag-resolve muna tayo na magsama tayo, magpulong, and then tayo mag-propose. Magkaiba yun. At para sa akin, yung second version, yun yung nararapat sapagkat yun ay isang constitutional amendment, hindi lang yung ordinaryong batas. Ano ba yung mga gustong palitan? Sa totoo naman, uh, matagal na talagang sinasabi ko na kailangang palitan ng saligang batas. Pero sinasabi ko rin na ako pabor ako sa CONCOM. May problema ako sa People's Initiative dahil wala pang enabling law at sa Constitutional Convention, katulad nga nito, a Constitutional Assembly, eto nga tingnan mo, nagkakaroon na tayo ng problema.
Ano ba yung mga gustong papalitan? Ah, uh, ang una, ang basic lang naman dito, tatlong provision lang naman sa Constitution, all of which are economic provisions, na kung saan gustong alisin ang limitasyon sa foreign ownership. Sapagkat sa kasalukuyan, ang mga ang ating saligang batas nililimitahan ng foreign ownership sa public utilities, sa educational institutions, sa advertising industry at kahit sa mass media, lalo na sa mass media, dapat totally and wholly owned by Filipinos yan. Dito sa pinapanukala ni Zubiri, tatlo ang gusto niyang alis i-amend. Yung section uh, uh, yung so sa Article twelve, okay, yung sa Article twelve, uh, yung sa public utilities, gusto niyang tanggalin. Okay? Yung uh, paragraph two, section four of Article fourteen, na kung saan nililimitahan din ng konstitusyon ang pag-aari ng foreigner sa education and institutions. At yung paragraph two, section eleven ng Article sixteen tungkol sa mga advertising companies. Okay? So gusto niyang alisin yung limitasyon. So paano ba ginawa ni Zubiri yung pagpapalit? Sa halip na i-define kung paano papalitan, siningitan lang ang mga sections na ito ng clause na unless otherwise provided by law. Ano bang sabihin ng unless otherwise provided? Unless otherwise provided by law. Limang words. Pero in effect, it becomes very powerful because it gives Congress the power to negate the provision of the Constitution. Tama ba yun? Sa tingin ko, hindi. Malinaw na ito ay isang usapin na parang devious. Kasi ganito yan eh. Ang saligang batas ang pinakamataas na batas sa bansa. It is the highest law of the land. As it is right now, there is already a constitution. It has already declared provisions, the intent. If Congress so decides to remove the restriction, Okay? On foreign ownership of public utilities, of educational institutions, and of advertising agencies. Then it should specifically say so already. Para alam ng tao. Sabi nga ng Korte Suprema sa Lambino, kailang alam ng tao kung anong pinipirmahan niya. Kailang ilagay mo dyan. In the same manner, dapat alam ng tao kung anong ibobotohan niya. Ang binibigay dapat sa tao, ano na yung proposal mo? Bakit hindi masabi na totally ina-amend mo yon, inaalis mo na yung foreign restrictions, there shall be there, there shall be no for, no limitation on foreign ownership of public utilities, period. Doon naman sa isa, there shall be no uh, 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 limitation on foreign ownership of educational institutions, period. Number three, there shall be no limitations on foreign ownership of advertising companies, period. Eh bakit kailangan pang i-retain mo yung ang haba-habang prohibition sa foreign ownership na naandun sa saligang batas? Pero babanatan mo na unless otherwise provided by law. Ibig sabihin niyan, ito ang, ito ang kailangan, ang gusto ng konstitusyon, ng framers. Pero pwede itong palitan ng Kongreso. Ito ay isang devious way of undermining the power of the Constitution. Because the Constitution is the highest but law in the land. Congress could not usurp the power. At ang malabo dito, di mo pa alam, ang binibigay, parang sinasabi niya ni Zubiri, okay yung tao, bigyan niyo kami ng kapangyarihan na palitan kung gusto namin palitan yung provision na yan. Pwede ba yan? Uh, hindi, well, sinasabi lang nila, pwede silang mag-propose ng iba. Pero ano yung iba na yon? Tataas na lang ba nila ang percentage ng ownership? Aalisin ba nila ang limitasyon? Pwede ng one hundred percent? Ano ba? Dati nga forty percent foreign ownership, pwede na bang fifty fifty? Pwede na bang majority owned by foreigners? May, may, hindi natin alam yan sapagkat wala yan sa proposal. Wala yan sa amendment. Ang nasa amendment lang, binibigyan natin ng laya ang Kongreso na palitan ang provision na yon. At hindi pa natin sigurado kung pwede, kung gusto nila, at kung gusto nila, ano ang ipapalit nila. That is not the way amendments operate. In fact, in Lambino, doon naman sa Lambino kasi yung, yung Supreme Court, yung pinapirmahan sa petition, hindi nakalagay doon kung ano yung magiging specific provisions. That can also be applied here. Hindi nakalagay kung ano yung amendment na gusto mo. Gusto mo na magkaroon ng plebisito ang mga tao, aprubahan lang ang kapangyarihan ng Kongreso na magpalit ng saligang batas, which is not proper. So, I think we, like I said, huwag niyong i-confuse. Hindi ko po ino-oppose na palitan ng saligang batas. I think I am for even revision.
Making it clearer, making it shorter, entertain the possibility of having a federal system, uh, you know, federal, now, presidential pa rin siguro dahil sabi ko ang parliamentary, mapanganib kung wala tayong mga, mga, wala pa tayong pa- mature party system, di ba? Amend and reform the party list system, di ba? Um, elect senators, increase the number of the Senate senators, and, you know, or entertain the possibility of having a unicameral legislature. I, I don't mind. But if we're going to have a bicameral legislature, then make sure that the Senate has increased its number and there should be senatorial districts. Yan yung mga ano, kata magkaroon na talaga ng polisiya para sa dynasty, hindi yung enabling law. At talaga namang marami tayong kailangan palitan, isama na itong economic policies. Pero yung ang konko, ang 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 Kongreso mag-arrogate upon itself the free eh, to provide itself yung parang napaka ano na, meron na siyang, it can it can freely change the constitution anytime it wants. Because, at ang matindi pa nito, dahil inilalabas nilang amendment, pag na-aproba ng tao, constitutional na yun sapagkat parte na ng konstitusyon, which is in principle wrong. Because the framers of the Constitution, the Constitution was approved in nineteen eighty-seven by seventy-six point three percent of the electorate. That's a huge majority. And the intent is clear. You could not just amend it by saying that now Congress has the power to either change it or not without any plebiscite. Kasi ganito yan, ano? Kapag itong version ni Sena, ni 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 Zubiri ang ating kapayagan, ang magkakaroon ng opportunity ang tao na mag-approve ay yung bigyan natin ng laya ang Kongreso na palitan yung provisions na yon. <laughs> Yun lang. Okay? Yun lang. Okay? Pero, in reality, ang mga tao walang laya at hindi makakasali sa pagdesisyon kung anong ipapalit. Dahil yan ay sa Kongreso na lamang kung papayag tayo dito sa proposal na ito ni Senator Zubiri. Sana po naintindihan niyo. Ito po ay isang devious na pag-undermine ng konstitusyon. Kung papalitan natin ang konstitusyon sa tamang paraan, sa maayos na paraan, at huwag dapat tayong alisan. Ang tao ay huwag dapat tayong alisan ng kapangyarihang malaman ano yung ipapalit. Ano yung ipapalit na probisyon? Hindi yung ang ibibigyan lang natin ng laya yung Kongreso at hindi na tayo kasali sa pagpapalit kung anong ipapalit. Sapagkat ang konstitusyon, mapapalitan lang yan pag inaprobahan ng tao. Pero ngayon, ang ipapa-aproba sa atin, <laughs> okay, ayun lang kung papayagan natin ang saligang batas, pwedeng palitan ng probisyon ng Kongreso. Pero kung ano ipapalit nila, wala na po yan sapagkat wala nang plebisito ang mga batas. Kung magkaroon man ng power ang Congress na, ah, okay, may limitasyon sa education institutions, ayon sa saligang batas, pero Ayon sa batas, pwede naming alisin yan. Dahil nasa saligang batas na yan, pina-approve sa inyo. Pumayag kayo dyan. Ngayon, kung ano ipapalit namin, dahil batas na ang usapan, hindi na kailangan magkaroon ng plebisito, kami na ang magdedesisyon. Inaalisan tayo ng kapangyarihan. Samantalang ang prinsipyo, hindi pwedeng palitan ng saligang batas ang iyong probisyon na walang pagpayag sa tao. Parang katulad yan ng ganyan eh. Parang iniwanan mo na isang tao lahat ng kinabukasan mo na hindi sa'yo sinasabi anong gagawin niya sa buhay mo. Papayag ka ba ng ganon? Na parang, oh, iwan, trust me, I will, I will, I will manage your life. Parang talent ka na iniwanan mo na sa manager mo ang pagpapatakbo ng pera mo, hindi mo tinatanong man lang, gusto mo ba yung ganon? Dapat kinukonsulta ka every step of the way. Hindi yung, at maaprobahan mo yun. Ay dito ang ginagawa ni Zubiri, sinasabi, bigyan nyo na lang kami ng kalayaan magdesisyon kung paano gagastusin ang pera mo. Yun lang. O di pag pumayag na tayo, every time na gagastos yung pera, wala na. Hindi na tayo kasali. Ganon ang lumalabas dito sa usaping ito ng proposal ni Zubiri. Sana po nakapagsilbi ako sa bayan yan dahil yan po ang sabi sa akin ng U P. At sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, haplos ko inyong mga puso at nakapagpabago po ng mga pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart. So, sinuli ko po, wala po tayong usapang politik sa Biyernes, sa Lunes na tayo magkikita-kita, so medyo mahaba-haba ang ating hindi pagkikita. Sa Lunes na tayo ulit. Anyway, para ma-miss nyo naman ako. Mag-ingat po tayo lagi. May mga nagkaka-COVID pa rin. Malamig po ang panahon sa Mindanao, nagbabaha ang mga tao. Ingat po tayo ng ingat. Binabaha po ang mga tao doon. Ingat po tayo lagi sa ating kalusugan, sa ating kaligtasan. Lagi kong sinasabi, U P naming mahal, animo La Salle. Magandang araw po sa ating lahat. See you Monday. Bye for now.